Okay mga kamukil, no? Magandang hapon sa inyong lahat. So yan, ito na yung Kalyawa project, ito na yung forma niya, no? Nabubunga na siya, kalahati. Bukas mga kamukil, pagpatuloy na naman yung pagbubong dito. And then dito sa pinakaharap kung napapansin nyo, may beam na siya, no? Stirrup ng beam o parilya ng beam. So nakapagtayo na rin ng mga scaffold, no? Para gawa na naman ng forma at malatagan na ng bakal, no? By next week, mabuhusan na naman to sa next week. And then itong bubong mga kamukil, next day siguro, bukas, mapurma na yung paglagay ng mga parlina. So the next day, mabubungan na to mga kamukil, no? And then gumamit tayo ng foam insulator mga kamukil, no? Na single yung binili ko mga kamukil. Kasi yung double mga kamukil, pag inquire ko, may kamahala na. Kaya single na lang yung ginamit natin. Total, nasa maximum na standard ang tayo ng bahay na to mga kamukil, no? Napaka high ceiling nitong ginagawa kong pamuste. Hanggang mapapansin niyo yung girth natin mga kamukil, high ceiling po yung pagkabanat na dyan, no? Kaya okay lang na single yung ginagamit nating foam insulation. Yan. So sa lahat ng mga nagtatanong kung paano namin tinayo itong poste ng second floor. So akyatin natin mga kamukil at na makita nyo para mapagkunan nyo ng idea, no? And then yung mga ginamit kong bakal dito mga kamukil na tubular, gumamit ako ng 2x4 by 1.5, 2x3 by 1.5, and then 2x2. So yan lang mga kamukil, no, yung tatlong klase ng bakal yung ginagamit ko dito at wala nang iba, no? So 2x4, 2x3, and 2x2. So yan na. Yung poste, dinubli ko mga kamukil. 2x2 yan by 1.5, 2x4 by 1.5. So dinubli ko siya, magiging 4x4 din yung labas niya. Pero sa gusto ng buo na 4x4 talaga yung mabibili, bilhin nyo pamposte, pwede kayo mag-order, no, doon sa mismong planta. Kaso lang may kamahalan, nasa mahigit 3,000 plus yung isang post, isang 4x4 na 19.6 yung taas. Samantala dito mga kamukil, kahit dalawang tubular yung ginamit natin, nasa mga 1.8 or 1.7 plus lang yung dalawang tubular, no? Yung magastos natin. Kaya nakakatipid pa rin tayo kapag dinoble natin yung dalawang tubular. And din sa tibay mga kamukil, sa tingin ko mga kamukil, mas matibay pa itong dinoble natin kaysa yung buo na 4x4 yung binili natin. Kasi kung papansin nyo sa bandang gitna mga kamukil, 1.5, nasa 3 nasa mga 0.5 mm na yung kapal niyang nasa pinakagitna niya mga kamukil, kasi nakadoble na yan, no? Mas makapal na yan talaga dyan sa pinakagitna. So kung akong padesisyonin, mas maganda at mas matibay pa tong ganito. Right, akyat tayo sa taas mga kamukil at na makita nyo kung paano namin yan tinayo.
Okay, nandito na tayo sa taas mga kamungkil, no? So maraming nagtatanong, sabi nila pag malakas yung hangin, ililipad lang yung mga ganyan, sayang lang yung gastos mo dyan. Kung ako, diretso na lang concrete, no? So gaya ng sabi ko, itong mga bashers natin, shout out sa inyo lahat, no? Hindi ko rin kayo masisisi, no? Pero naway sana intindihin nyo muna bago kayo mag-comment. Kung mapapansin tong bahay na to, yung poste pa lang nito, hindi na pwede natin gawing slab. Ipapatungan pa natin ng slab hanggang second floor to. So, kung kayo lang nasa kalagayan ko, siguro, iwan ko lang sa inyo kung anong gagawin nyo. Kung wala kayong pakialam sa tumitira ng bahay, siguro, pira-pira lang yung habol nyo, gagawin nyo yung mga gusto nyo, plano nyo, no? Pero sa akin, hindi. Alam ko mga kamungkil na hindi kayang patungan ng slab tong ganitong klaseng pagkagawa ng bahay. Kasi disenyo nito mga pang ground floor lang talaga, no? So dito, bakit ako nag-slab dito? Kasi ako na yung gumawa ng mga poste nito. May beam to. Yung poste, naka-schedule na talaga na pang second floor. So buhos yung pagka-style namin dito. Ito kasi gawa na to dati, no? Kaya yung pagka-style dito, ground floor na disenyo. Hindi natin pwedeng gawing second floor to na slab lahat. So ito yung alternatibong paraan kung para yung mga second floor na gusto nyong pangarap, matutupad dyan sa bahay nyo kahit ground floor lang yung pagkabanat ng bahay nyo sa unang pagkagawa, no? Ito yung alternatibong pamamaraan. Gumamit tayo ng tubo, mga bakal. And then, mas nakakatipid to. Ang kailangan na lang natin dito mga kamukil, kung paano natin patitibayin to. So ngayon, ayan po yung pagkadiskarte namin, yan poste. So kung napapansin nyo mga kamukil, may beam, no? Magdidepende yan mga kamukil sa lahat ng mga nagawa kong bahay. Halos-halos kasi ganito yung mga project ko mga kamukil. Ganitong klaseng trabaho yung lumapit sa akin, no? Renovation, gustong pabakal lahat. Kaya sa diskartihan, patibayan, pagpatay ng poste, alam ko na yan mga kamukil, no? Hindi na ako mahihirapan sa mga ganyan dahil lahat ng mga error nito nadaanan ko na, no? Sa ganitong diskarte. Hindi ako nagmamayabang pero sinasabi ko na sa inyo yung totoo mga kamukil. So ito yung pagkadiskarte ko mga kamukil, no? Ayan yung poste natin, pinakain natin sa beam natin. Ayan kung napapansin nyo. And then bubuhusan pa to mga kamukil, no? Masasali yan sa pagkain ng buhos sa beam natin. Itong napapansin itong parilya nyo, parilya natin, may buhos pa yan, papunta doon. Yan. Papunta doon sa cantilever na yon. Napapansin nyo yung cantilever na yon, hanggang doon yung buhos nito mga kamukil. Kaya itong poste natin, shout out sa lahat ng mga bashers. Itong poste natin mababalot yan sa beam, no? Beam yung humahawak dyan. Kung mapapansin nyo dito, ito yung pinaka finish niya. Kung napapansin niyo yan, nakakain yan sa parilya ng ating beam, and then pagbuhos, nasali rin siya sa pagkain sa ating beam. So ngayon, kung tatanungin ko kayo, kaya pa bang ilipad to ng hangin? Pero lagi kong sinasabi sa inyo mga kamukil, kahit gaano man katibay o kagaling ni engineer gumagawa ng bahay, pagkalikasan na yung nagwawala, trahedya na yung kalaban natin, talagang wala tayong magagawa, no? Kahit gaano man kasikat na engineer yan, kahit gaano man tirador na engineer yan, pagkalikasan na yung nagwawala, wala tayong laban dyan, no? Yan. So yan lang yung masasabi ko. So yan lang po yung pagkadiskarte namin mga kamukil sa dito sa Callawa Project. Napakatibay po nito. 100% po garantisado na matibay talaga itong trabaho namin dito, no? So bago ko to trabaho, pinag-isipan ko na muna mga kamukil, no? Hindi lang isang beses, hindi dalawang beses, hindi isang linggo. Maraming araw, no? Maraming linggo ko itong pinag-isipan mga kamukil kung paano siya trabahuin. Lalo na pagdating ganitong mga trabaho, no? Renovation. Ayan, pagpatayo ng poste dyan, no? Sa pinakagitna. So paano mo ngayon diskartehan na yung mga gamit sa baba? Talagang masafety kapag umuulan. So ganun po kahirap. Sa dyan pa lang, napakasakit na ng utak mo, iisipin mo paano mo diskartehan yan, no? Pagpapatayo pa ng mga poste, nakapatong lang siya. Paano natin gawa ng paraan na hindi siya ililipad ng hangin, hindi siya mahuhulog kapag lumilindol, no? May panghahawakan talaga siyang tibay. So ang dami nating iniisip dito, no? So sa lahat ng mga bashers, hindi ko kayo masisisi, no? Diskarte nyo, diskarte nyo rin. Ang diskarte ko, diskarte ko rin, no? Hindi ko rin pwedeng gayahin yung mga diskarte nyo. Sa totoo lang, no? Dahil may kanya-kanya tayong diskarte. Yan. So, kung ano man yung diskarte nyo, sa inyo na yan, no? Pero willing pa rin akong tumanggap ng mga advice. Kasi tao lang tayo, may pagkakamali tayo. May mga advice din na sinusunod ko mga kamungkil, sa tingin ko na maganda talaga i-apply sa aking trabaho. Pero yung mga advice na puro lang paanuhan mga kamungkil, puro lang payabangan, no? Lahat doon sa comment section natin, grabe, nagpapayabangan na ng trabaho nila, yung mga natira nila, payabangan na lang, no? Instead na ano natin, i-share natin yung ating kaalaman, wala, hindi na maganda, no? So pinabayaan ko na lang mga kamungkil sa comment box natin. Kung makikita nyo, hindi ako masyadong sumasagot doon, no, sa mga hambugiro na mga nagko-comment. So shout out na lang sa inyong lahat. Naway sana pagpalain pa kayo ng Diyos, no? At mas lalo pang lumalim ang inyong mga kaalaman. Ang akin lang naman sa lahat ng mga magagaling, lagi kong sinasabi, ang aking nalalaman hindi po para sa inyo, no? Para po sa mga taong gusto pang matuto o wala pa talagang alam, no? At higit sa lahat, yung mga taong magpapagawa ng bahay, meron silang idea na makikita nila bakit kay Mongkil, Ganito yung pagkatira, bakit sa'yo ganyan? Ma-analyze ni may-ari ngayon kung matibay ba yung isang gawa ng kanyang nakuhang trabahador, no? So sa pamamagitan ng ating video, makukumpare niya ngayon. Hindi yung mga wala pang talagang alam, may mapagtatanungan sila. So hindi na natin pahabain ito mga kamukil, basta yun yung pagkadiskarte ko sa mga bakal. Ayan, yung gutter. Ako din yung nagkabit niyan, ako yung nagkanto. So basta lahat dito mga kamukil sa pagporma nitong pinaka second floor, no? Dito sa ano mga kamukil, nagbigay na lang ako ng plano dito, advice, no? O tinitingnan ko yung mga trabaho ng mga mason ko, chinicheck ko din lagi. So sa tingin ko mga kamukil, yung mga nalalaman ko, ganun din yung mga ginagawa nila. So hindi na lang ako umimik. Kapag mayroong kunting kamalian mga kamukil, dyan lang ako nagsasalita o nagsasuggest o ipapaulit, no? O babaguhin. So sa awa ng Diyos mga kamukil, lahat ng trabaho ng mga mason ko dito, wala pa akong pinapaulit na trabaho na tanggalin mo yan, hindi yan tama. Tanggalin mo, wala pa akong nagaganyan mga kamukil, no? Kasi lahat ng mga sinasabi ko sinusunod nila. And then may mga plano din sila. Tinitingnan ko ngayon. Pinasabi ko sa kanila kung ano yung plano nyo. Baka mas maganda pa yan kaysa sa akin. So kapag maganda, sinusunod ko. Kapag hindi, ba't natin susundin na hindi naman ikakaganda sa trabaho. Right? Hanggang dito na lang mga kamungkil. And once again, Mongkil on the vlog. Thank you.